Oh. Oh. Kuya, let's go! Pumorma ka pa ng ganyan? Ano akala mo sa Boracay tayo magsuswimming? Sa ilog lang tayo magsuswimming. Ano, kuya? Yung beauty ko na to. Sa ilog mo ko paliliguin. Sige, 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 halika na. Okay, halika na. Ano yan, kuya? Ba't may dala kang ganyan? Emergency go bag. Oh, bakit? Wala namang maiiwan dito sa amin. Dadalhin ko na to. Asan niyo sa inyo? Di ba bawat pamilya binigyan nito? Ay, nilaro ng mga anak ko eh. Ano, Bebang? Pinalaro mo sa mga anak mo yung laman ng emergency go bag nyo? Hindi mo ba alam kung gaano ka-importante yung mga laman nun? Halika, halika. Ano, kuya? Aalis na tayo. Hinihintay na nila tayo. Iiwan nila tayo. Hayaan mo sila. Hindi tayo iiwan yan. Ako driver, di ba? Halika, Bebang, halika. <laughs> Kuya naman. Kuya. Halika, Bebang. Ipapaliwanag ko sa'yo. Halika, maupo ka. Halika. Maupo ka, Bebang. Kuya naman. Ano ba yun? Hindi mo ba alam kung bakit tayo mayroong emergency go bag dito sa Pasig? Hindi nga! Kasi ang Pasig, prone tayo sa disaster, sa mga kalamidad. Tulad ng pagbaha. Ang Pasig kasi ay isa sa mga lugar na mababa. Kapag umulan, kapag bumagyo, dumadaan sa atin ang tubig. Di ba nararanasan natin yan sa tuwing malakas ang bagyo, sa tuwing malakas ang ulan, binabaha tayo, di ba? At isa pa, tabi rin tayo ng fault line. So pag nagkaroon ng lindol, maaari, wag naman sana, pwedeng mapinsala ang mga gusali, ang ating mga tahanan kapag nagkaroon ng malaking earthquake. Yung tinatawag ng mga eksperto na the big one. Wag naman sana mangyari sa atin yan. Kaya ang pamahalaan ng Pasig, binigyan tayo ng go bag. Napakahalaga nito para sa atin. Tapos ipinalaro mo lang sa mga anak mo. Tignan mo. Ipapakita ko sa iyo ang mga laman nito.
Kung gaano ito kahalaga. Pag dumating sa atin ang emergency, hindi naman natin ipinapanalangin na ipamigay ito sa atin ng pamahalaan ng Pasig. Isang taon na ang nakakalipas, February twenty twenty-four. Ngayon, February na twenty twenty-five. Pero bakit maayos pa rin yun sa akin? Buo pa din. Kasi pinapahalagahan ko to. Importante to. Makakaligtas to ng buhay natin. Ito ipapaliwanag ko sa iyo kung paano tayo maililigtas nito. Kung bakit napakahalaga nitong emergency go bag ng Pasig. Dito ay ilalagay nyo yung contact nyo. Pangalan mo, kung saan ka nagtatrabaho, ano ang iyong trabaho. Ilan ang member nyo sa inyong pamilya? Meron bang buntis? Ilan ang bata? Meron bang matanda? Para detalyado. Kapag ito ay na-fill upan nyo na, ito ay sticker. Lalagay nyo ito doon sa makikita ng responder kung sakaling magkaroon ng emergency para mayroon silang basihan kung ilan tao ang ire-rescue nila, anong klaseng tao, ano ang mga edad para nakahanda sila kung sakali na ang inyong bahay ay isa doon sa mga kinakailangang tulungan. Ito naman ay magnet. Magnetize siya. Dito nakalagay ang mga emergency hotline, P N P hotline, Pasig Children Hospital, Pasig City General Hospital. So, magnet po ito. Pwede natin itong idikit o ilagay sa ating mga ref o dun sa mga metal na bagay na madali nating makita sa loob ng ating ba- tahanan, establishmento o anumang gusali. Ito naman ang kanyang booklet. Ito ang Family Disaster Preparedness Booklet. Ito ay ang inyong plano. Importante na mayroong plano ang inyong pamilya kung sakali magkaroon ng disaster, kung saan lugar ang ligtas, kung paano ang wastong pamamaraan ng inyong paglikas, kung sakaling may mahiwalay na miyembro sa inyong pamilya, kung saan lugar kayo magkikita-kita, kung anong mga gamit ang inyong dadalhin. At huwag kalimutan ang ating emergency go bag. Isulat nyo ang inyong plano. Siguraduhin na alam ito ng bawat miyembro ng inyong pamilya. Para sa ganon, magkaroon ng emergency, alam ng bawat miyembro nyo kung ano ang inyong gagawin at kung saan lugar kayo pupuntahan o pupunta. Ito ang mga sakuna o disaster na maaaring tumama sa atin na hindi natin mga inaasahan. Tulad ng sunog, baha, lindol, landslide, bagyo at mga chemical leak. Ito ay isusulat nyo ang pangalan ng bawat miyembro ng inyong pamilya, ang kanilang mga contact number, at kung meron ba silang mga sakit o medical condition, kung sila ba ay nagtatrabaho o pumapasok sa eskwelahan, saang lugar yan, huwag niyong kalilimutan. Ito ang itemized ng laman ng loob ng ating emergency go bag. So napakahalaga din ng booklet na ito, ingatan natin. Ngayon ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ito lahat gamitin.
Una, meron tayo ditong ziplock. Bakit may ziplock? Itong ziplock ay lalagyan ng mga mahalagang bagay tulad ng mga dokumento, papeles na hindi dapat mabasa kasi importante sa atin. Pwede rin ilagay nyo rito ang inyong mga cellphone or gadgets na mahalaga sa inyo. Ziplock, ayan. Pangalawa, whistle, no? Etong whistle, napaka-importante sa atin. Kasi bakit? Bakit whistle? Ito ang palatandaan ng inyong buhay. Kung sakali man, hindi natin inaasahan at wag naman sana na kayo ay maguhuan sa loob ng gusali o inyong mga tahanan. Hindi kayo makakilos, hindi kayo makagalaw, at hindi inaasahan naging malawakan ang pinsala. Hindi halos lahat ng lugar na gumuho ay kayang puntahan ng mga rescuer. Ito ay napakahalaga sa ating buhay dahil ito ang magsisilbing palatandaan ng isang buhay. I-whistle nyo lang to ng malakas. Kung kayo man ay nanghihina, dahan-dahanin nyo pag-whistle. Ang importante, makabuga kayo ng hangin, gamitin ang whistle. Sa tunog ng whistle, ito ay matinis. Ito ay magbibigay pansin sa mga responder o sa mga rescuer. Ibig sabihin ay mayroong natrap sa isang gusali at mayroong senyales na mayroong buhay sa anumang gumuhong gusali. Kaya naman ikaw ay mabibigyan ng atensyon at ikaw ay mailigtas. Siguraduhin nyo lang na ang whistle, wag nyong ilagay kung saan-saan. Mas maganda ay itali nyo ito. Ito may lagayan siya ng tali dito. Itali nyo, isukbit nyo. Isukbit nyo para hindi siya mawawala. Kasi importante ito na hindi na natin dudukutin kung saan, hindi kung saan-saan na baka mawala. Importante ito na laging nandito lang. At meron din siyang sipitan, no? I-clip mo pa siya para talagang sigurado. Napakahalaga po nitong ating whistle na to. Pangatlo, flashlight. Importante ang flashlight. Kasi paano kung mangyari ang disaster sa gabi? Siyempre walang liwanag. Or mangyari man ang disaster sa araw, paano kung nasa malaking gusali kayo, gumuho ito, nawalan ng ilaw, so madilim, no? Kaya napaka-importante ang flashlight. So tingnan natin. Okay, gumagana yung flashlight. At itong flashlight na to, ah, ang kagandahan nito, hindi siya di baterya. Hindi siya di baterya, no? Ito ay rechargeable.
Ipe-press lang ng hand natin, press lang siya ng press, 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 hanggang siya i magre-recharge. So, hindi tayo mauubusan ng ilaw na magagamit natin sa paglikas o sa mga madidilim na lugar. So, napakahalaga rin ito ang ating flashlight. Flashlight. Pangapat ay itong ating neon lights. Itong ni, ito isang taon na. Nung mula nung makuha ko itong emergency go bag, itinago ko, hindi pinaglaruan, nandun siya sa lugar na madaling makuha kung magkaroon ng emergency. Ngayon, testingin natin. Ngayon ko lang din makikita ano itsura nito pag umilaw to. Ngayon ko lang din tetestingin kung buo pa to. Sabi, babalok to ten. Balok to din natin. Uy, totoo nga. <laughs> Ang galing! Umiilaw, oh. Ang galing, oh. Neon lights. Ano naman ang purpose nito? Ito, yung por ang purpose naman nito, kung ang rescue aerial, yung malayuan, no? Ah, baha, hindi, hindi na makadaan yung mga sasakyan, hindi na kayang lakarin ng mga rescuer yung inyong lokasyon, ah, nahihirapan na rin kung bangkain. So, aerial, no? Ibig sabihin, yung mga naghahanap na rescuer na sa eroplano, gumagamit ng drone, ah, helicopter. So, malayuan. Ito yung ipantatawag nyo ng atensyon. Itong ilaw na to. Pag nakita nito, kahit gaano man kayo kalayo, matingkad ang ilaw na to. Matingkad to. No? I-wave nyo lang to sa open area kung saan kayo makakita ng senyales na mayroong mga rescuer na naghahanap ng kanilang maililigtas, no? Ikakaway nyo lang to. O steady. Isabit nyo saan man kayo lokasyon, nandoon sa inyong mga bubong, kung ang baha ay nasa bubong nyo na, kung kayo'y nangangawit ng magkakaway at wala, isabit nyo lang ito kung saan visible, yung madali siyang makita, no? Ibig sabihin, kapag ito ay nakita sa dilim, may senyales ng buhay at merong senyales na merong nagpaparescue, no? Ayan, napakahalaga. So, konti pa lang yan, pero napakahalaga ng mga bagay na to, no? Ang galing. Umiilaw ngayon ko lang din. Hindi naman, hindi naman ako nasayangan, may apat pa ako. Ang importante, napa, napakita ko sa inyo, no? Kaya nga, nagtataka ako sa'yo, kapatid ko. Kaya, kaya huwag na huwag niyong, huwag niyong ibigay sa mga anak niyo. Huwag niyong ibigay sa mga bata. Hindi dito laruan. Ito po ay magliligtas sa ating mga buhay. Paano kung maubos to? Laruin nila. Paano kung dumating sa atin ang mga emergency? Wala tayong magamit. Naku, tandaan nyo, napakahalaga po nito, ha? Huwag niyong ipapalaro sa inyong mga anak. Hindi po ito laruan. Napakahalagang bagay po nito. Ang kaganda. Ingatan nyo, ha? O, ayan, neon light.
Panglima po natin, thermal blanket. Ito, ito hindi ko po ano yun, kasi mahirap to ibalik eh. Mahirap sa ibalik sa tupi, no? Blanket po ito, no? Emergency thermal blanket, no? Ito po ginagamit sa bagyo, ganun din, no? Kapag kayo ay nabasa ng lamig, malamig, binagyo kayo, basang-basa kayo, malamig na panahon, giniginaw kayo, ito ang kailangan, thermal blanket. Isa po itong metallized plastic sheet, no? Pero plastic siya. I-spread nyo, no? Bulat-latin nyo siya. Malaki to. Para tong kumot, no? Malaki pa sa kumot. Ibabalot nyo to sa inyong katawan para maibsan yung lamig na nararamdaman natin. Magbibigay siya ng init sa ating katawan. Magiging komportable tayo, hindi tayo magkikil. Importante din ito. Thermal blanket. Ayan, hindi ko na pinakita sa inyo, ha. Hindi ko na binuksan kasi sayang. Iisa lang tong ganto ko eh. Kung marami sana, iladagdag natin, ipapakita natin kung paano to i- i-gamitin. Ayan. Ngayon, dumako naman tayo. First aid kit, no? May kasama ring first aid kit. Siyempre, ano ba laman ito mga first aid kit? Natural, sigurado. Panggamot sa mga sugat. Kung tayo ay nagas- nagalusan, nasugatan, hindi natin kasi yan maiiwasan. Sa panahon ng disaster, wag naman sana nagkaroon ng kalamidad, tayo ay humarap, tayo ay humarap sa kalamidad, nagkaroon ng emergency, tayo nag-evacuate, pwede tayong madapa, pwede tayong masugatan, pwede tayong sumabit sa kung ano-ano mang bagay, no? Kaya meron din tayong first aid kit, no? Ano naman ang mga laman nitong first aid kit? Triangular bandage. So ginagamit itong triangular bandage kapag tayo ay naipit, napilayan sa ating kamay. Siyempre, hindi natin siya pwedeng ikilos para hindi lumala yung bale o pinsala na tamo ng ating kamay, no? Siya yung inilalagay dito, no? Ah, uh, hindi ko na rin mabubuksan kasi nga <laughs> iisa lang din yung ganito ko. Iniingatan ko talaga to, no? Basta ito yung makikita nyo na isinasabit dito sa leeg, pag ganon, para naka-steady yung anumang braso o kamay na na-damage sa atin, no? Pwede rin ito sa malalang open wound, madugo, sobrang dugo niya, kailangan impitin ng dugo, no? Magagamit din natin to para itay yung parte ng katawan natin para maiwasan yung pagdaloy ng dugo, maimpit. So ito yung ating triangular bandage, no? Ito naman ang ating cotton. Siyempre, alam niyo na kung saan ito ginagamit, no? Pampunas ng liquid ng mga dugo bago natin i-apply yung mga disinfectant natin. Ito naman yung ating heavy duty scissor. Mahalaga din to sa atin, no? Kailangan meron tayong panggupit. Unang-una, uh, ginagamit din hindi lang gauze o mga bandage yung pwede nating ikat dito sa scissor na to. Marami itong purpose, no? Kung minsan kasi uh, nakadamit tayo, nasugatan, hindi makakilos yung tao na nadisgrasya, kailangan tanggalan ng damit, hindi kaya tanggalin ng damit. So, gugupitin na lang. Pantalon, lalo na yung mga pantalon, matitigas. Matitigas sa mga pantalon, hindi magugu, hindi agad ma, hindi agad matatanggal dun sa tao, no? Gupitin nyo na. Gugupitin na lang natin. So, so lahat ng bagay na makakahadlang sa paggamot sa taong nangangailangan ng atensyon, no? Importante ito, itong gunting. Ang ating gauze pad, gauze sponge, no? Yung natapal sa sugat. Tapos syempre yung medical tape, yung ipang-tape natin doon sa gauze pad, no? Bandage, yan. Kung yung kamay natin ay medyo na dislocate or nabalian, no? Para hindi masyadong magalaw, lalagyan natin ng bandage. Alcohol pad. Nabasa na siya ng alcohol, no? Hindi na kayo maglalagay ng alcohol. I-apply nyo na lang panglinis doon sa mga sugat. At syempre, yung ating betadine, no? Itong betadine, ina-apply natin to kapag nalinis nyo na yung sugat, na alcohol nyo na, wala nang dumi. Ito yung last na i-apply nyo, no? Kasi itong betadine, madaling makapagpatuyo ito ng ating mga sugat. Uh, syempre, yung sa, para sa mga maliliit na galos, sugat, ayan, meron tayong band-aid. No? Ayan, maraming piraso yung ating absorbent, no? Gauze sponge, no? Ayan. So nakakatuwa, no? Na lahat ng gamit na to, lahat ng bagay na nasa loob ng ating emergency go bag, napakahalaga, no? Napakahalaga po sa ating buhay. Tandaan niyo po. Kaya po tayo ay binigyan ng pamahalaan ng Pasig ng emergency go bag. Uulitin ko sa inyo kasi po tayo ay prone sa disaster at mga kalamidad, no? Tulad ng lalong-lalo ng mga bagyo, pagbaha, dahil tayo po ay isa sa mabababang lugar. Sa atin dumadaan ang tubig na mga nanggagaling sa matataas na lugar. So kapag matindi ang ulan, matindi ang bagyo, talagang bumabaha po dito sa ating lugar. Pangalawa, yun nga po na tayo ay malapit din sa fault line.
Napakalapit po natin sa fault line. So, anumang oras na hindi natin inaasahan na magkaroon ng lindol, no? Huwag naman po sana, maaaring gumuho po ang mga gusali. Kung saan man tayo nagtatrabaho, ang mga anak natin nag-aaral, tayo nasa tahanan. Kaya naman po, sinasabi ko sa inyo, napaka-importante ng emergency go bag na to. Tignan nyo ako, isang taon na, intact na intact pa rin ang laman ng aking emergency go bag, no? Nakakatuwa yung neon light, so umiilaw pa rin, no? Ang sarap nga naman paglaruan, no? Lalong-lalo na pag nakita ng mga bata, iiyakan ng mga anak nito eh. Pero wag nyo, ayan, nakita nyo naman na, wag nyo na sample lang kung buo pa yung mga emergency go bag nyo kasi sigurado iiyakan ng anak nito, hindi to titigilan, ha? Hindi to laruan, wag nyo ipalaro kasi makakaligtas to sa ating buhay, ha? Tandaan nyo. Meron akong ititip sa inyo. Itong emergency go bag natin na to, waterproof to, no? Makapal siya. Kung ano man ang nasa loob nito, mananatili siyang tuyo. Basta, sisiguraduhin nyo lang na tama yung inyong paglalak, no? Siyempre, ipo-fold nyo lang. Mga ilang fold? Tatlo. Kung marami yung nasa loob, may dinagdag kayong gamit, bagay, ilak nyo lang. Ito, wag nyo rin kakalimutan, ha. Wag na wag nyo kakalimutan na lagyan ng strap, ha? Kasi bakit? Kapag nandyan na yung emergency go bag nyo, nandyan ang lahat ng gamit. Kung ito hawak-hawak nyo lang, maaari itong mawala sa inyong kamay, no? Po, pwede kung kayo ay natalisod o ano man ang nangyari na pwede nyo itong mabitawan kasi, no? Kaya importante kapag nasa inyo to, kinuha nyo to, isabit nyo agad, no? Isabit nyo agad, isabit nyo agad sa inyong katawan. Patalikod man o paharap, importante ha, nakasuot sa inyong katawan. Para ano man ang mangyari, hindi mawawala sa inyo. Natagalan yung emergency. Talagang, huwag naman sana, no? Talagang natagalan yung emergency. Kailangan na natin gumawa ng paraan para tayo makasurvive sa pagkain, sa pag-inom, no? Eh baha, madumi tubig. Patuloy pa rin ang ulan, inaasahan natin yung ulan, no? Ito emergency go bag, pwedeng panahod to, pangsahod ng ulan, no? Para makaipon ka ng tubig. Kasi importante yung maiinom, eh, no? Meron tayong pansahod ng tubig. Hindi yan tata hindi yan tatagas. Walang butas yan. Pwede nyo pansahod ng ulan to, no? Mas mabuti nang inumin yung ulan kaysa sa tubig baha, no? Ayan. Magagamit natin pang makakainom tayo. At ito pa, ang last na tip ko sa inyo, no?
Itong emergency go bag, alam nyo ba, pwede kayong ilutang nito sa baha. Kung sakali na nagkaroon ng malawakang pagbaha, mabilis ang pagbaha, kahit ang kahit lahat ng laman nito ng emergency go bag nandyan sa loob, pwede kayong ilutang nito. Pwede itong maging salbabida. Pero take note lang ha, hindi, hindi ito talaga, ang, ang design nitong emergency go bag natin ay hindi talaga ito yung tinatawag na floating bag o floating dry bag. Kasi yung mga floating dry bag, meron siyang valve, may tube na pwede mo siyang hipan para ma-inflate, para mapalobo mo yung loob, no? Itong emergency go bag natin, wala. Wala siyang, hindi mo siya pwedeng hipan, wala siyang tube, wala siyang valve na para lagyan mo siya ng hangin. Pero pwede pa rin kayong ilutang nito. Ganito lang gagawin nyo. Punuin nyo ng hangin yung loob. Sigurado kahit nandyan sa loob, kahit nandyan yung mga gamit sa loob or wala siyang laman sa loob, punuin nyo lang ng hangin, takpan, takpan, ilapat, paikutin, isil nyo lang mabuti. Kapag nakuha nyo na yung tamang hangin, ayan, nakita nyo, may hangin, ayan, lumobo na siya, no, may hangin. I-lock nyo. I-lock natin siya. Ayan. Hindi siya basta-basta sisingaw, no? For emergency purpose, ilulutang ka na niya. Habang maghahanap ka ng isang ligtas na lugar na iyong mahahawakan o mapupuntahan para ikaw makaligtas sa baha. Makakaiwas ka sa pagkalunod. Basta, tandaan nyo lang ho ulit lagi, ha. Laging nakasabit. Ha? Huwag na huwag nyo lang hahawakan. Dapat laging nakasuot sa inyong katawan. Yapusin nyo. Mas maganda kung hawakan nyo sa parting ito para mas masil siya, mas matight yung hindi lumabas ang hangin, no? Ayan, no? Ilulutang kayo nito. <laughs> Sigurado. Pangsamantala na hub para makahanap kayo ng inyong mahahawakan, mapupuntahang bagay na kayo ay maliligtas sa pagkalunod. Ayan, no? Ilulutang po kayo nito. Ayan. So, no? So, nakakatuwa po. Nakakatuwa itong emergency go bag na to. No? Nakakatuwa. Maliligtas po talaga ang buhay natin dito. Ay, kuya, napakahalaga pala niyan. Ngayon ko lang nalaman yung mga gamit niyan. Talaga. Yung sasabi mo, napaka-importante. Pagkatapos mo ipalaro sa mga anak mo yung mga laman nito. Doon, magpunta sa City Hall. Tanong mo kung po pwede ka pang mabigyan nila ng emergency go bag. Ay, ay kuya, type ko yan. Yan lumulutang.
Pwede ba sampulan mo yan para, para makita ko talaga kung talagang lumulutang yan? Lutang? Sige. Total, gusto mong malaman kung talagang nakakalutang ng tao to, ha? O sige. Doon sa pupuntahan natin, di ba magsuswimming tayo? Doon sa pupuntahan natin, ikaw ang magte-testing nito, ha? Uy, ano? Bakit ako? Eh, ikaw ang nagsasalita dyan, ah. Ayoko. O eh, bakit? Eh, gusto mong malaman kung talagang epektibo to, eh. O, eh, di sa'yo ko isasample. Huwag kang mag-alala. Ilulutang ka naman talaga nito. O, halika na. Tapos na. Alam ko na mahalaga yan. O, sige na. Halika na. Swimming na swimming na ako. Halika na.